Sina 7 eh.
Ayan, 1 yan, 1. Di lang na ano siya tutupin ng ganyan. Tatlong 1. Kumbaga, 111, gagawin mo siyang malaking halagang pera. In one move lang ha. Hulaan daw ni Liam. Kilos na, galawin mo. One move lang yan. Tatlong walis tingting. Bali bilang niya is 111. Tatlong 1, gagawin mo malaking halaga. Abagal. <laughs> Paano nga? Hirit ka na.
711.
711. Di nga lahat yan nak, 111 lang. Kumbaga nakaganyan yan na 1.
1 yan eh.
Kaso, oo, kaso, oo.
Ito lalabas yan, 1.
Kaso siya nak.
1. Tatlong 1 nga.
Kaso nga lang siya nak.
Yan, 1.
Hindi maiunat. O yan, 111 na.
Yan.
Paano mo siya gagawing malaking halaga?
Gawin mong malaking halaga.
Oo, na pera.
Sa one move lang yan.
Dali, gawin mo siya malaking halaga.
Lagyan ng peso sign dito.
Wala nga, in one move lang nga lang.
Wala. Yun na nga lang gagamitin mo.
Wala, di ka kasing donong ni mama. Galawin mo na kasi. <laughs>
Gawan mo ng paraan.
Isip-isip. Si mama nga kanina pinahulo ni Papang. Ang bilis, ay, di naman siya nagtagal dada, no? Hindi umabot na 10 minutes dada, no? Nagawa ko ng paraan agad, di ba? O, dali. Anong gagawin mo? Sige, 111 pa rin yan. Tatlong 1 yan eh.
Gagawin mo malaking halaga.
Huwag kang makialam kagado.
Nangangati na kamay ko.
<laughs>
Sige.
Bibigyan kita ng 50. Pag mahulaan mo. 50 pesos yun ha. Malaking halaga. Wala, hirit na.
May 5,000 ka pag nakuha mo yan.
<laughs>
Gagawin mong malaking halaga yung 111 na yan.
Ayan na, oh, lumalapit na sa'yo yung 1,000. Oh, sige.
Ah, ano gagawin mo?
Gagawin mo pa.
Eh, sirit na daw siya, Dada. Ako na lang. Alam mo gagawin, nak? Ha? Alam mo gagawin? Hindi.
Hindi.
O, sirit siya. Ang gagawin mo, babaliktarin mo lang to. Gagawin mo na siyang 1 tsaka M. 1 million. <laughs>